Di pwedeng may sinasabi si P B B M tapos iba rin yung sinasabi ni S P, Speaker of the House. Iba rin sinasabi ni Remulla. Iba rin sinasabi ni Bersamin. Kumbaga, kailangan isa lang ang, ang direksyon natin. Kung magkakaiba tayo ng direksyon, magkakaiba kayo ng direksyon, itigil na natin yan. Oh, so, so ito, mapakinggan natin mga bossing ang uh, paliwanag ni uh, Sal Panelo tungkol dyan.
No right to go against the policy of the president, head of state, and head of government. You have to follow. Yan ang regla dyan. Otherwise, pagtatawanan tayo.
Mm-hmm. Ayaw nang magbigay ng komento o ng opinyon ng Department of Justice kaugnay sa inihaing resolution sa
Ito na magbigay ng opinion ni Boying, kaka-press con lang eh.
Kamara de Representantes na nananawagan sa gobyerno ng Pilipinas na makipagtulungan sa
Yes, that's correct, Gracie Chua. It should be synchronized. Uh, we, ano, uh, yung bang bangka natin will not uh, uh, go to the, the right to the right direction kung yung iba ang sagwan paabante, yung iba paatras, yung iba patagilid. Pucha, hindi aalis yung barko na yan, nandiyan dyan lang yan. Kung hindi tayo pare-parehas ng direksyon, pag sinabi ng kapitan diretso, lahat ng sagwan natin sabay-sabay. Doon sa direksyon na yun. Oo, kasi kung uh, iba-iba tayo ng direksyon, isang tao lang dyan yung mag, ano, mag-row pa atras. Wala na, napakalaki ng effect nun talaga sa takbo ng uh, ano ng uh, ating barkong Pilipinas.
International Criminal Court para imbestigahan ang madugong war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tanging uh, nasabi lang ni D O J Assistant Secretary at Spokesman Mico Clavano na may hiwalay na trabaho ang Kongreso na hindi maaaring panghimasukan ng executive branch tulad ng D O J. Itong Miyerkules nang sinimulan na ng House Committees on Justice and Human Rights ang mga House Resolutions number one three nine three at one four seven seven na humihikayat sa pamahalaan na papasukin ang mga kinatawan ng I C C para magsagawa ng sariling pagsisiyasat sa war on drugs. Matatandaang sa mga nakaraang panayam nanindigan o naninindigan si Justice Secretary Crispin Remulla na wala ng jurisdiction ang I C C sa Pilipinas dahil kumalas o hindi na ito miyembro. Your reaction on this, Attorney?
Wala bang totoo na hiwalay ang function ng tatlong sangay? Executive, legislative, at saka judiciary. Hindi ibig sabihin, yung dalawang branches na yan ay hindi nila Susundin ang pambansang patakaran na inilatag ng presidente ng bansa. Sapagkat siya ang head of state, he is the chief architect of foreign policy. And since he has already enunciated that I C C has no jurisdiction, it behooves both branches of this government to support. Yan ang ano dyan.
Ang bibigat na, no? It behooves. Ang lupit nun. Huwag mo masyadong hirapan. Sal Panelo, hirap na hirap na nga si Boying umintindi. Di na nga alam ni Boying kung anong iintindihin niya eh. Tapos hinihirapan mo pa yung paliwanag. It behooves. Huwag ganun, Sal. Safety and Security Vlog. At happy Thanksgiving sa'yo dyan sa Amerika. Ha? Oh, sige, sige. Diretso, diretso.
Hindi pwedeng kokontrahin mo ang foreign policy ng gobyerno as articulated and pronounced by the president. Kailangan susuportahan mo yan. Hindi po pwedeng hindi. Otherwise, pagtatawanan tayo. Kaya nga, itong mga miyembro ng Kamara de Representante, habang totoo na merong freedom of speech, eh hindi naman kayo mga public officials, pagdating dyan sa mga official policy laid down by the president in relation
Ah, oh, tinan mo ha. It is clear. Paliwanag natin ng Tagalog. O na uh, as uh, meron tayong lahat na karapatan or freedom to, of expression, freedom of speech, lahat tayo may ganong karapatan kung ikaw ay normal na Pilipino. Pero kung ikaw ay uh, isang halal ng bayan at supposedly nagtatrabaho ka sa gobyerno, so dapat sinusuportahan mo ang gobyerno, so yung leader, yung leader ng gobyerno, kung ano yung kanyang uh, polisiya, dapat doon naka-direksyon yung polisiya mo. Pag nanalo na presidente, pagkahalal na kayo lahat, bagamat meron kang prinsipyo, eh minsan kailangan mong baliin yun dahil nga yun ang isa sa mga trabaho mo. Sumunod sa hierarchy. O, anong pinakamataas? Presidente, pangalawa, vice president, tapos nandiyan na. May sarili kayong uh, kapangyarihan, Speaker of the House at saka yung uh, Senate President. Tapos co-equal nyo yung uh, Supreme Court. Pero mas maano pa rin ng presidente. Yung presidente pa rin ang may hawak ng manibela. Hindi kasi pwede na ang Supreme Court may manibela na sarili, tapos yung Congress may masariling manibela, yung Senate may sariling manibela, si B B M may manibela, isa lang yung sasakyan, tapos apat yung manibela. Hindi pa pwede yun. Kung saan gusto ng direksyon ng driver, which is yung presidente, doon tayo lahat pupunta.
Doon tayo lahat pupunta, hindi iba-iba. Kaya nga natatandaan ninyo, hindi ko pinaburan yung isang uh, dilawan na nasa economic team ni P B B M na siya'y membro pa ng uh, gabinete, tapos nagsasalita na siya against doon sa gobyerno, which is yung price ceiling, price cap. Oh, nagsaano na siya, nagsasalita na siya against it. So, ang ginawa ni Bersamin, tinanggal siya. Para sa akin, tama yun. Alisin mo kung hindi parehas ang isip ninyo, magkakaiba kayo, kung iba ang kanyang leanings at uh, halimbawa, sampu kayo, dito kayo papunta, siya, hiwa, hiwalay yung punta niya, eh tanggalin niyo na siya kasi pabigat lang siya. Ganun, ganun dapat. Ang uh, isa lang ang may hawak ng manibela, bagamat ayaw mo nung direksyon niya, wala kang magagawa, nakikisakay ka lang. Eh, kung saan pupunta yung driver, dun kayo lahat pupunta. Simple.
Vis-a-vis other foreign countries and foreign institutions ay dapat suportahan nyo. Trabaho niyo, tungkulin niyo sa saligang batas.
Isa pang napakaganda at perfect analogy is yung orchestra conductor. Oh, ha? Ayan niya, pag tinaas niya yung kanyang kamay, oh, tumuturotot-turotot sila. Tapos pag binaba na naman niya yung kamay niya, kahit magkamot ng kilikili yan, may tutugtog. Lahat ng galaw niyan, merong sumusunod, ganun. Ganun dapat. Kaya hindi natin maintindihan bakit iba ang uh, sinasabi ng presidente, iba yung sinasabi ng Congress, iba yung sinasabi ng D O J. Ano ba yan? Ang gulo-gulo nyo. Sa totoo lang, sa lahat ng United, sa lahat ng merong hashtag unity, kayo yung walang unity. Hindi ko maintindihan bakit ganyan, ha? Bakit ganyan? Ayusin niyo yan. May pagkakataon pa kayo.
Yes, Attorney, kaugnay po dyan, naglabas din po ng pahayag si ating pong uh, birthday celebrant Senator Robin Padilla kahapon na sabi niya sinusuportahan niya yung uh, uh, stand ni Pangulong Marcos laban sa I C C na hindi pwedeng pumasok o mag-imbestiga dito sa Pilipinas, at nananawagan din siya sa mga tao, sa ating taong bayan na uh, mag-unite behind sa decision ng ating pong gobyerno.
O, tama yung sinasabi ni birthday celebrator Robin Padilla. Happy birthday, Mister
Happy birthday, Robin! Birthday!
Robin Padilla. Mukhang busy-busy ka. <laughs> Mukhang sobrang busy ka ngayon. And you know what I mean.
Sobrang busy. <laughs>
Anyway, tama po yan. Suportahan natin ang Presidente Marcos Junior dun sa kanyang ipinahayag. I C C, walang jurisdiction. Kaya yung sinasabi ng D O J tama ka sa isang banda pero mali ka na hindi ka nagsasalita. Dapat, ang banat nyo, suportahan nyo. Ito, ito ang ano ng executive eh. Hindi porket may kanya-kanya tayong tungkulin in regards sa domestic activities, hindi ibig sabihin eh, kukontrahin nyo pa kami dun sa patakaran ng gobyerno. Gobyerno ito, gobyerno, hindi lang executive, gobyerno.
At sa karagdagan po, Attorney, basahin na rin po natin ang uh, komento po ni Senator Padilla. I wish to put a definite end to it now because it will only bring confusion to our people.
Exactly. Kasi nga,
Ah, Robin, nag-English ka na ah. Ah. Ayaw mo ng English ah. Bakit English yan, Robin? Ha? Ma- di ba makabayan kaya mo ng salitang Tagalog? Ay, ayaw mo ng salitang English?
kailangan isa lang ang takbo, ang patakaran, policy, program ng gobyerno. Hindi pa pwedeng <laughs> tatlong sangay eh, kukontrahin nyo pa. Wala kayong karapatan. O ako na naging, ako na po nagsa. You have no right to go against the policy of the president, head of state, and head of government. Mm-hmm. You have to follow.
Ayun. Kaya nga may sinasabi sila, hindi ba? Follow the leader. Hindi palo ah. Huwag niyong paluin yung leader.